Di ba pangako nyo'y bagong Pilipinas? At promise nyo pa murang bigas? At nangako pa kayo ng maunlad na bayan, yun pala'y mga nalipunan. Di ba pangako nyo'y bagong Pilipinas? At promise nyo pa murang bigas? At nangako pa kayo ng maunlad na bayan, iyon pala'y mga nalipunan. Grabe, no? Bangag na lipunan pala ang nangyari. Hindi pala pangako. <laughs> Hindi pala natupad yung pangako na ano. Bangag na lipunan pala ang nangyari. Uy. Ano ba yan, mga kababayan? Pinagluloko tayo ah. Sus, Ginoo. <laughs> Imbis na bangag na imbis na bagong Pilipinas eh.
Magandang umaga, Malacañang Press Corps.
To give us an idea,
Okay. Pag-uusapan natin itong ano, itong mga nangyayaring iyakan ngayon sa gobyerno. Itungkol ito sa USEC ng PCO, no? Pero welcome sa Pinoy ang Birador. Pag-uusapan natin ang mga balitang mahalaga at magmumulat sa atin sa katotohanan, no? Kung dapat ba tayo makialam sa mga nangyayari sa ating bayan o hindi. At pag-uusapan din natin itong si Auntie Claire na umiiyak sa tuwing may isang boses ng Duterte na sumisigaw. O kaya pag nakakarinig ng boses ng Duterte, umiiyak itong si Auntie Claire. Ano ba itong PCO nga ba ito? O attack dog? <laughs> Attack dog no, attack dog no. Ngunit ang bago ang lahat, kung bago lang kayo dito sa aking channel, bago tayo magpatuloy sa ating mga pag-uusapan, please like, share, and subscribe. At pakisama na rin po yung click button.
Para hindi kayo mahuli sa mga balita at mga pagkaganapan dito sa ating channel. Tara na! Umpisahan na natin to. Ibibigay ko na kaagad sa inyo itong napakagandang iyakan na nangyayari dito sa press briefing kanina. Ito.
Usec, ano po ba yung pwedeng maging kaparusahan doon sa mga kasong naisampa dito kay Christopher?
Forward natin to.
Usec, anytime pwede na lumabas.
Lalo na po sa pamumuno ni Pangulong Marcos.
Forward natin to.
Importante po, tignan na lang po natin kung gaano ba ang magiging lalim ng mga ebidensya para sa PNP.
Ah, saglit, saglit. Bigyan. Ito. Magkomento tayo.
Just to give us an idea, Usec, ano po ba yung pwedeng maging kaparusahan doon sa mga kasong naisampa dito kay Christopher?
Sa aking pagkakaalam, unjust vexation malamang po ay mga...
Statement si Pangulong Marcos tungkol doon sa Russian-American vlogger na si
Vitali.
Vitaly. Any update doon sa nagsisilbing videographer niya, since ang sinasabi din naman ng mga otoridad, eh, meron ding liability yung kanyang videographer. Any update na po tungkol doon?
Tama po kayo, hindi po nagustuhan ng Pangulo ang ginawa na ito ng isang Russian vlogger dito pa sa bansa at dito sa ating mga kababayan.
Bakit hindi?
Kaya nagkaroon din po, ngayon po ay humaharap sa kaso itong Russian vlogger ng mga kasong unjust vexation, alarms and scandal, theft, and attempted theft.
Ah. Ah?
Pero para po dito sa sinasabing videographer or cameraman po, nakasama po ni Vitaly Turovatsky.
Ang daming kaso, no?
Ngayon po ay nasampahan po siya, ayon po sa PNP, nasampahan na po siya ng kaso. Itong si Christopher Dantes, alias Skylane. Nasampahan po siya ng kasong unjust vexation
Ang dami ng kaso.
or in relation to RA 10175 and RA 995 at saka po Anti-Photo and Video Voyeurism Act.
Tapos?
Yan po ang latest po mula sa PNP.
Just to give us an idea, Usec, ano po ba yung pwedeng maging kaparusahan doon sa mga kasong naisampa dito kay Christopher?
Sa aking pagkakaalam, unjust vexation malamang po ay mga 30 days na imprisonment or fine. Tignan na lang po natin kung gaano ba ang magiging lalim ng mga ebidensya para malaman din natin at madetermina kung anong klaseng parusa kung sila naman po ay magiging makukonsider na liable or guilty.
Yun lang naman pala eh.
So since nasampahan na siya ng kaso, Usec, anytime pwede na lumabas yung arrest warrant.
Hindi pa po, kasasampa pa lang po ng kaso, bibigyan po.
Ah, kasasampa pa lang po.
Okay, tayo po. Sa administrasyon po ni Pangulong Marcos, ang lahat
<laughs> Oh, sige, sige, tuloy natin yan. May naalala lang kasi ako eh.
po ay binibigyan ng karapatang magdepensa.
Ah, ito. Ang lahat po sa ilalim daw po ng Pangulong Bangag na Marcos, ang lahat po ay binibigyan ng karapatang magdepensa pag inaakusahan, ha?
Okay, pag-usapan natin yan. Inakusahan. Binibigyan ng pagkakataon ng magdepensa. Hindi yan Pilipino yung inaakusahan ha, hindi Pilipino. Pero yung isang Pilipino na inakusahan pa lang, ha, wala nang warrant of arrest, hindi binigyan ng pagkakataon na depensahan ang kanyang sarili. Anong ginawa? Kinidnap, inilipad sa Den Hagen. Sino yon? Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ganyan ba ang ating gobyerno? Pag ibang tao hindi kalaban sa politika, may karapatang magdepensa. Pero pag kalaban sa politika, walang karapatang magdepensa, kulong ka agad, biyahe ka agad sa ICC. Ganyan ang ating gobyerno, putik na putik. Putik na putik. Ganyan kalala ang ating gobyerno. Kaya nga sinasabi ko, itong PCO na to ay PCO nga ba talagang totoo o attack dog? Mamaya, mamaya malalaman pa natin. Kasi ginawa pa itong katatawanan ni Atty. Topacio. Yan.
For them to exercise the right to due process.
Yan ha.
Hindi po ito babalewalain ng pamahalaan, lalong-lalo na po sa pamumuno ni Pangulong Marcos. Importante po ang due process
Yan naman pala eh. Ganyan talaga kayo ka mga kabudol. Budol talaga itong mga hinayupak na to. Sarap nitong... Sarap niyong birahin. Ah. Mga sinungaling kayo, mga budol kayo. Talagang wala kayong mga ano sa... Pag hindi kalaban sa... Hindi politiko, pwedeng magdepensa sa sarili, idadaan sa due process. Pag politiko, hindi naman kasali sa politika. Katulad ni Pangulong Duterte, walang due process. Sarap nyo nga. Grabe. Ito pa, ito pa.
sa mga Pilipino.
Mga Pilipino sa patawa-tawa pa itong lintik na to.
Next question, Edith Santos, Net 25, please.
Yes, sir, good morning po. Sa isa pong campaign sortie, sinabi ni Vice President Sara Duterte, kung saan kasama nga po dun si Senator Imee Marcos, na plano po ni Pangulong Marcos na amyendahan ang saligang batas.
Yan.
At ito naman po ay talagang open naman po no, na yung pagsuporta ng Marcos administration sa charter change sa pamamagitan po ng pag-amyenda sa economic provisions. Sa ngayon po, meron po bang bagong direktiba ang Pangulo pagdating po sa Chacha, sa Kamara at sa Senado?
Wala pa po tayo nadidinig mula sa Pangulo, kaya nagtataka po tayo kung bakit ganito po ang naging turan ni Vice Presidente.
VP Sara.
Ayan na! <laughs> Vice Presidente kagad. Na, totoo yung sinasabi ni Vice Presidente, kaya huwag kang umiiyak na naman, oh. Nag-iba yung mukha, no?
Sa ngayon po, tatak fake news yan. Intrigang walang ebidensya.
Fake news!
Wala pa pong napag-uusapan.
Balita ba yung sinabi ni Sara Duterte? Para sabihin mo fake news? Talaga tong mga... Baka pwede sabihin fake information. No? Hindi fake news kasi ang news ay balita. Pag sinabing fake news ay peking balita. Ito mga taga-gobyerno na to, abogado pa naman itong hinayupak na ito. Wala talagang kalaman-laman ng utak. Ah? Litsi. Mga bugok talaga, katulad na din ng presidente mo. Sabagay, mamaya ipapaliwanag, mayroon pa akong ipapakita sa inyo kung saan ipinapaliwanag ni Atty. Topacio na ang presidente natin ay Kingkoy, kaya ang kinuha niyang PCO ay Kingkoy din. Ha? Mamaya, mamaya.
So, ang Marcos admin po ba meron pa rin plano na isulong itong charter change sa susunod pong Kongreso?
Meron!
Wala pa pong napag-uusapan patungkol siya.
<laughs> Wala eh.
Ano po yung tingin ninyo bakit inopen up ito ng Vice Presidente sa isang campaign sorties about dito sa pag-amyenda po sa Saligang Batas?
Nag-iba yung mukha, oh.
Kung ano man po ang kanyang adhikain at layunin sa mga ganitong klaseng pananalita, hindi po natin alam. Pero as far as we are concerned, tatak fake news.
<laughs> Tatak fake news.
Next question, Kenneth Paciente, PTV.
Iyak kagad.
Hi, Usec. Good morning po. Usec, may update na po ba doon po sa isang principal po sa Antique na nagpahubad po ng toga during graduation rites po?
Iyak?
Opo, dahil na rin po sa naging direktiba po ng Pangulo, maagarang pong kumilos ang ating Secretary, DepEd Secretary Sonny Angara.
Wala yan.
At ang sinasabi po nito ay
Puro yung kasinungalingan. Oh, so, dito tayo. Yan ang sinabi niya, ha? Narinig nyo, ha? Tatak fake news. Yan lang talaga ang sinasabi nila. Wala silang ibang masabi. Tatak fake news. Hanggang dyan lang sila, wala, hindi nila kayang patunayan. Oh, dito. Ipaparinig ko sa inyo itong reaction.
Kingkoy. Ibig sabihin, na i-expect
Yan ha, Kingkoy daw.
Pangulong Bongbong Marcos.
Marcos. Oo. So since kailangan nating maglabi na siya ay aprubahan. Kasi undersecretary lang siya eh.
Ay.
Yung proportion naman, halimbawa, eto ganito karami sa NCR, eto ganito karami sa region
Ah, yes. Opo.
Ayan, napakinggan nyo yung sinasabi ni Atty. Topacio ha, na itong si Presidente Bangag ay <laughs> Bahala na kayo. Sige, sige. Tuloy natin ah.
Ng ganun-ganung region, di ba?
Yes, yes.
Eto, gusto niya, tanungin mo ngayon, gutom ka ba?
Ah.
Eh baka daw hindi pa nagtatanghalian. Then
Ah.
Wala pa nga almusal eh.
balikan mo daw. Tanungin mo ulit.
<laughs>
Oh, haba, kahapon, anong isang linggo, sabi mo, gutom ka.
Para busog?
Ngayon ba, gutom ka pa rin?
Oo. Oh.
Oh, <laughs> yun ang gusto niyang methodology.
<laughs>
Ah.
Galing! Galing!
Bakit nga gano'n, sir?
Alam nyo, oo nga eh, buti na lang itong si Auntie Claire ay hindi dadaan sa Commission on Appointments.
Ah.
Hindi na kayo kailangan nating maglabi na siya ay aprubahan. Kasi undersecretary lang siya eh.
Ay. Ah, okey.
Ang undersecretary hindi dumadaan sa Commission on Appointments. Secretary lang.
Ah.
General, yung mga ganun, ambassadors, yan, heads ng commission, about chairman ng COMELEC, etc.
Opo.
Kung, ano, sa COA, ombudsman, ay hindi, ombudsman pala, JBC yata eh, kung ako hindi
Opo.
<laughs>
nagkakamali.
Mm, bale choice sila attorney, choice sila?
Oo.
Okey.
Kaya hindi na tayo kailangang maglabi sa Commission on Appointments na maaprubahan ang appointment niya. Kasi hindi siya dapat mawala sa gobyerno.
Ah.
Bakit?
Ah, okey.
Alang-alang sa kapakanan ng <laughs> mamamayan para makita nila kung gaano kakengkoy.
Ay grabe, oh my God.
Alam nyo, tama, talagang Presidential Communications Officer, spokesman talaga. Di ba ang spokesman ay parang ikaw ang presidente?
Opo.
Di ba? Tagapagsalita eh.
Ng presidente?
Ah.
Oo, ibig sabihin, kung anong gustong sabihin ng presidente, yun ang sasabihin mo.
Hindi yung sasabihin niya?
Oo. Hindi, yun ang theory, di ba?
Ah, okey.
Parang alter ego.
Opo, opo.
Although hindi naman siya miyembro ng gabinete, strictly speaking, dahil undersecretary lang eh.
Opo.
Hindi siya secretary.
Ah.
Ah.
So, strictly speaking, hindi miyembro ng gabinete, ha?
Opo.
Mm.
Pero di ba, pag ako tagapagsalita, ako'y agent mo.
Opo.
Ibig sabihin, ginagawa ko kung yung anong dapat na ginagawa mo. O, ibig sabihin, kung kengkoy ang spokesman mo, kengkoy ka rin.
Hmm.
King. <laughs> Ayan, narinig niyo. <laughs> Si BBM Bangag Kingkoy.
Ah.
Eh, ikaw ang kumakatawan eh, di ba?
Gano'n ba 'yun?
O, kinakatawan niya si Pangulong Marcos.
Pangulong Bongbong Marcos.
Oo. So, since kengkoy siya, ibig sabihin, yung kinakatawan niya, kengkoy din.
Uy, 'wag naman.
Hindi, kasi ganun yun eh. Hindi common sense, di ba?
Kawawa naman.
O, representative ka, di ba?
Woo!
Opo.
Ikaw ay parang, pag nagsalita siya, ang nagsalita noon ay Pangulo.
<scoffs>
So, kengkoy ang sinasabi niya, ibig sabihin, kengkoy yung mga gustong sabihin ng Pangulo.
Oh, bakit nga ba? Bakit nga ba?
Oo.
Ganun yun.
Eh, di kawawa si pangulo.
Eh, siguro may dahilan talaga to, mga kababayan. May dahilan. No? Kung bakit ipinariha ni Atty. Topacio si Kingkoy Marcos Bangag at saka si Atty. Kingkoy Claire Castro. <laughs>
Alin?
Nagiging kengkoy siya.
Eh, hindi. Paano siya kawawa? Kasi kung mali ang sinasabi ng spokesman mo, hindi ka agree, tatanggalin mo, papalitan mo ng iba. Kaya nga, di ba,
Yun naman pala.
Tama talaga yung sinabi. Tama pala talaga sinabi na to ni Atty. Topacio. Kasi kung hindi siya agree, kung hindi naman okay sa kay Pangulong Bangag, yung spokesperson niya, siyempre kung salita ng hindi maganda sa kanya, tatanggalin ka agad yun, papalitan ka agad yun. Di ba? Di ba? Tama yung sinabi na Atty. Topacio. So, ibig sabihin, pareho silang dalawa, Kingkoy.
Palit-palit, di ba?
Hmm.
Yun. Nako-communicate ni Attorney Castro kung gaano kakengkoy ang administrasyon. Kaya effective siya. Kaya tama ang pagka-appoint sa kanya. Yung sinasabi, yung iba sinasabi, bakit nyo yan ang in-appoint?
Woo!
Bakit ganito? Tama po. Kasi kinatawan siya.
Attorney talaga.
Nire-represent niya yung gobyerno. Siya yung mukha ng gobyerno, di ba?
Ah.
Since Kengkoy siya, kasi Kengkoy ang gobyerno. Hindi pwedeng ito magsalita mas mataas pa sa yung pinagsasalitaan, di ba?
Woo!
May kasabihan sa batas, the spring cannot rise higher than the source.
Oh. Tama.
Yung spring, yung bukal, di ba?
Tama.
Yung bukal. Ang bukal kasi, kaya nag-spring yan, di ba?
Opo.
Ito, bundok, ano?
Mm.
Ito, bundok. Di ba? May tubig yan, pupunta
Opo.
Oh, di ba mga kababayan? Nakakatawa talaga, no? Ibig sabihin, itong ating presidente ay Kingkoy na presidente. No? Kaya itong ating PCO ay Kingkoy din. So in short, silang dalawa ay Kingkoy. <laughs> Ano? Ah, itong makinig pa tayo sa sinasabi ni mayroon pang ano dito, mayroon pa sinasabi ni
Magandang umaga, Malacañang Press Corps. Welcome sa guro ay tinanggal na po bilang principal.
mayroon pa rito sinasabi, mayroon pa itong nagtatanong dito tungkol sa kay VP Sara, tungkol dito kay ano, kay Kingkoy Claire Castro. Ah, mayroon ha. Pakinggan natin ha. Ito yata si Halili.
Tinanggal naman po siya sa pagiging principal. Yung license naman po niya ay hindi naman manggagaling sa pag-uutos ng Pangulo o ng DepEd Secretary.
So does it mean po na pwede pa rin siyang magturo sa ibang mga public school? Allowed pa rin po ba siya?
Allowed pa rin po siya at syempre titignan pa rin po kung ano ba ang klase, ang kanyang behavior. Kailangan po yan. Importante po yan, lalo na po at siya ay isang guro.
Thank you, ma'am.
Ganon ba? <laughs>
Follow-up question, DepEd, Gilbert Perdez.
Matatapos ho
Nagtataka lang ako dito sa mga ano na to. Bakit ang pinag-uusapan ng mga hinayupak na ito ay malayo sa katotohanan, malayo sa bituka ng mga Pilipino? Ito. Pakinggan pa natin.
ba? Ay, sorry po. Sorry po.
Asus, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si Claire Castro.
Hindi ka naman galit, no? <laughs>
Nabanggit niyo po na natanggal na po yung principal. Doon ho ba, tapos na ho ba agad yung, wala ho ba ang isasampang kaso pa sa kanya bukod sa pagkakatanggal niya?
Yan po ay kukunin muna natin kung ano ba ang dapat na gawin pa ni Secretary Angara. Pero for the meantime, ito po ay mabilisan na action na ginawa po ni Secretary Angara.
Thank you po.
Usec, we have one more question from Kenneth Paciente, PTV.
Usec, hingan lang din po namin kayo ng reaksyon dun po sa sinabi ni VP Sara na kayo po at si Representative Castro ay magpinsan po.
Yan, yan, yan.
Reaction po, ma'am.
Siguro ito po yung nakakalungkot.
<laughs>
Bilang isang vice presidente, dapat na nanonood po siya ng mga press briefing. Niliwanag ko na po yan minsan, at alam niyo po yan, ang patungkol sa nasasabing relasyon namin ni Representative France Castro. Sinabi ko po na kami po ay hindi magkamag-anak, magkapareho lang po siguro ng surname, pero hindi ko po ikakahiya kung siya man po ay naging kamag-anak ko. Dahil siya po ay makabayan. Masasabi po natin makabayan, makatao rin po. Pero nagkataon lang po, hindi po kasi kami magkamag-anak. So sa ganito pong mga statement po ni VP Sara, hindi maganda po na Vice Presidente pa po ang nagpapakalat ng isang disinformation.
Basta pag talaga pag-uusapan ng Duterte, ang haba ng paliwanag, no? Ang daming sinasabi pag Duterte ang pinag-uusapan. Pero pag ibang tanong, hindi makasagot, no? Pag mga tanong na tungkol sa ikauunlad ng ating bayan, walang maisagot. Mga tanong na ikabubuti ng taong bayan, walang maisagot itong Kingkoy na ito. Ha? Isa pa, pakinggan naman natin. Baka mayroon pa.
Okay? So, okay.
Wala na pala. So yun mga kababayan, di ba? Napansin nyo ba <clears throat> kung gaano kahaba ang kanyang mga sagot pag Duterte ang pinag-uusapan? No? Umaatake talaga yung kanyang pagkaaso. Pero pag mga importanteng bagay yung pinag-uusapan tungkol sa malapit sa bituka ng taong bayan, wala silang pakialam. So yun lang mga kababayan, don't forget to like, share, and subscribe to our channel at huwag niyo kalimutang iboto straight Duterte plus 2. Maraming salamat po sa inyong panonood.